Guys, oh, ari naman tayo panibago. Kaibaw lang namin. Ang oras natin ngayon, alas 4:20 na. 4:20 ng hapon. Uy, di man pala ito nagsayad ng buong-buong. Ta, pagtungkad agad. Oh, wala na akong pain dito. Pwede natin ang pain. Si Badin. Uy, kapatid. Kapata. Size. You know? Isa-isa lang. Mayan, dalawa-dalawa na yan. Ay, again. Ay, sumabit pa. Naman to, sibad. Sibad sa hapon na. Oh, sabi ko sa iyo, dalawa-dalawa na eh. Oh. Dalawa. Uy. Dalawa na yun. Sibad din kay Papa oh. Wala natin makita doon kay Papa eh. Malayo. So, unahan siya eh. Ay, sinirit na isang gamit natin. Ay, sibad na. Sibad na nga. Eh. Isa lang.
Ito lang. Sibad naman siguro to. Sibad na naman. Sibad na naman guys. Ada to guys. Oh, nabira din to si Papa sa ano. Anan. Sibad din yan sa kanya. Ada. Buksan na ako ng pain. Ah, sinirit na isa natin gamit. Nila na naman. Ah. Ito. Ah, sabi na eh. But. Mas mabus pain natin eh. Hindi na bantayan agad. Mas agad ang pain. Dito kasi sa ilalim eh. Sibad-sibad din yun kay Papa sa una, no? Bisabay kami. Ito, baka may sibad na naman yung isa natin. Sibad na naman guys. Sibad na naman. Malaki-laki to. Kita si Papa. Hindi na makita isda niya eh. Hindi mapayoko yung camera. Ito, sabi na eh, malaki eh. Oh. Malaki. Kisi-kisi pa. Lunok naman. Ah, sumirit na. Sumirit na guys, ang isa natin. Sumirit. Oh. Ta. Sibad. Ulan-ulan na naman. Ang <laughs> cellphone basa na. Kaya mabilis tayo maghila eh, para pagsayad ng isa, mabantayan agad natin. Oh.
Arya. Uy, sumabit pa. Sibad na to. Uy, wala na. Papaw, sibad.
Yung cellphone mo, basa na yan.
Okay. Uy, sayang. Sana yun. Sibad guys. Wait lang. Wait. Ah. Tatay. Tingnan natin ang araw.
Hindi lang, tanggal ng soy.
Parang dalawa guys. Dalawa to. Laki. Pa?
Yung cellphone mo, mababasa yan.
Ano yun? Dalawa siguro to. Sabi na eh. Oh, malaki oh. <laughs> Wah. May dulo pa. Nagkaabutan sila kaya nagdikit. Natin guys, may huli na rin yung isa natin. Guys, walang pain eh. Ilan tayo? Isa natin, tingnan natin. Sibad na talaga. Sibad na guys. Sibad naman, isa lang. Sibad na rin kay Papa. Sugo. Uy, wala na tayo pain. Tapos na.
Ano pa yan dyan?
Ano? Tingnan natin to. Sibad. Ta, sibad nga nga. Tsada guys. Yan na talaga ang sibad pagpahapon na.
Guys, oh. Dalawa naman. Yan o, dalawa. Busog na siya. Ano pa to? Yan, tingnan natin yung isa ulit. Sibad na. Oh, may sibad na guys. Dalawa rin ata to. Dalawa na naman to. Inuuna na yung cellphone natin. <laughs> Dalawa to guys, dalawa. Bading kay Papa. Sabay kami. Dalawa siguro to. Oh, sabi ni, dalawa. <laughs> Dalawa sabi ko na eh. Okay, ulit. Tingnan natin to. Oh, may huli nga. Isa, isa lang. Ay, bilis tayo. Tayong pain kasi pag di nabantayan. Isa lang, isa. Oh, wala na nga pain. Oh. Isa. Ano ulit. Oras pa tayo. So, tingnan natin to. Oh, pero naman guys, dalawa to, dalawa. Dalawa. Oh, isa lang. Malaki lang ata. Malaki, isang piraso malaki. Oh, di, dalawa. Parang dalawa eh. Dalawa nga. Daw. Ay, isa lang guys, sapay pala. Sumabit sa isang gamit natin. Takan. Uy. Mapain pa?
Ano na?
Wala. Ano may love?
Ayan.
Ulit natin guys. Ay gagi, sumabit pa. Oo. Mama man yung ano doon, bayan. Oh, wala na tong pain sa natin. Oh, may huli, isa. Maliit. Una na. Isa. Uy, hindi masayad yung isa natin, nagkagulo. Uy, buhol man. Hindi magsayad. Mahuli yan. Dulas ng kamay ko. Daliri. Sayad din. Na. Basta siguro. Ay, dito pa. Ulit. Ay, sayang. Dito. Ay. Sibad, maliit lang. Ah, kabitaw pa. Nandito. Maliit. Hindi talaga, oh. Buslit. Pakawalan sana natin kasi hindi na siya makalangoy. Pampirito na lang natin yan. Isa naman, tingnan natin. Sibad na. Ganda guys. Ganda ng sibad paghapon. Kaya pa to 10 kilo pag hanggang alas 6. Ang ganito ang sibad. Oop. Ito. Lukso. Nagtawag.